Ito na yata ang pinakamura, pinakasulit na karinderya na nakita ko sa may Muñoz, Quezon City. Dahil dito nga guys, halagang 69 pesos nyo, meron na kayong dalawang klaseng ulam na gulay, naka-unlimited rice na, unlimited soup, at may soft drinks pang kasama. At meron din sila dito 99 pesos, meron ka ng isang klaseng ulam na karne, isang gulay, unlimited rice, unlimited soup, at may soft drinks pang kasama.
Sir, may soft drinks na po yan. Bali, 8 ounce nga lang po siya.
Bali, 8 ounce yun.
Yes po.
Sige, ma'am. Magandang hapon. Nakita ko po may 69 kayong ino-offer dito na ulam, ha.
Magandang hapon po.
Totoo po ba yun, ma'am?
Yes po. Legit na legit po yan, sir.
Ano po yung meron sa 69 niyo, ma'am?
<laughs> Bali, ano po, sa 69 po namin, bali dalawang gulay po. Unli rice na siya, tsaka may soft drinks na po kasama.
May soft drinks pa kasama sabay unli rice and
Opo. Unlimited soup na rin po yun, sir.
talaga, ma'am. Abay, pag 99, ma'am, ano yung meron sa 99 niyo, ma'am?
Ano po siya, isang meat, isang karne, tsaka isang gulay. Unli rice na rin po yun, may soft drinks din po.
Sige, ma'am, pa-order ako ng 69 niyo, ma'am.
Ah, sige po. Anong gulay po?
Ano ba bang merong available dyan na gulay?
Bali, ang gulay natin, sir, ito, munggo, gatang langka, ito po, pakbet, at saka ito po, chapsuy.
Tsaka, langka, chop suey.
Yan na lang yung gulay namin na meron, sir, kasi katatapos lang nung lunch break.
Sige, ma'am, ano na lang, chop suey na lang, tsaka langka.
Tsaka, ilang kanin lalagay natin, sir?
Sige, ma'am, kahit isa't kalahati lang muna.
Mahina kang kumain, sir, ah.
<laughs> Hindi, ma'am, baka hindi maubos eh.
Sa bagay. Bagay, pwede ka naman bumalik, sir.
Oo, babalik na lang, ma'am.
Opo.
Grabe, unlimited rice na yan, madam.
Yes po.
Abay, may soft drinks pa.
Yes po, may soft drinks yan, sir.
69. So, ma'am, anong oras po kayo nag-open dito, ma'am?
Bali, 24 hours po kami. Naka-open po kami 24 hours po.
Anong name ng kainan natin, ma'am?
Nick's Canteen po.
Sa mga nanonood, ma'am, saan located nga pala to, ma'am?
Dito lang po yan sa Dangay Street po. Veterans Village po.
Veterans Village. Sige.
Likod ng Panorama Building po.
Sige, ma'am. Ay, mga katikim, nandito tayo sa Dangay Street, Barangay Veterans, Quezon City. So, dinahin natin dito, guys, yung Nick's Promo Unlimited, guys. Dahil dito kakaiba. 69 pesos you guys yan. Dalawang klaseng ulam na gulay na. Sabay unlimited rice. Sabay may soft drinks pang kasama. Grabe, guys, parang wala na yata tinutubo yung karinderya na to, guys. Parang binigay na lahat yata, no? Parang pinamigay na. So, bukod doon, guys, unlimited sabaw na rin yan. So yun, open nga pala to, 24/7. Guys, meron din pala silang promo na 99, isang ulam na karne, guys, sabay gulay, unlimited rice din, sabay may soft drinks. So, subukan na natin tong gulay nila, guys, yan. Natin to, guys, yan. Langka nga pala to, guys, no? Subukan na natin. So, subukan naman natin, guys, yung chop suey, guys, yan. Biruin nyo yung chop suey nila dito, yan, may karne pa. Subukan na natin, grabe, no? Sulit na sulit na to sa 69. Yung 69 nga yata, isang order lang yung nagulay, yung sa iba, sa ibang karinderya. Pero dito, grabe. Sulit na sulit na. So, subukan na natin to, guys, ha.
And guys, grabe, no? Yung chopsuey nila dito, hindi din naman tinipid yung mga ulam nila dito. So kahit pang presyong masa yung 69, quality naman. Yung rice, okay din naman yan guys. So subukan pa ulit natin yan. Yung chopsuey, grabe, may karne pa, ano. Sulit na sulit na to, ha. And guys, meron din silang unlimited sabaw dito. Yung malasa din, pang kontra umay. Dito, bali, pinakamalapit na landmark lang nito is yung Walter Mart Muñoz, guys. So, kung empleyado kayo dito, dayin nyo na tong Nick's Unli Promo, guys. Sulit na sulit yung magiging 69 nyo, guys. Grabe. So, yun lang. Paalam. Salamat.